Pangalawang pinakamatandang church, pangalawa sa Cebu, itong Saint Nicholas de Tolentine of Carranglan. Rain or shine, nakapunta tayo dito sa simbahan sa Carranglan. Mula pa noong seventeen oh one, itong kanilang simbahan dito sa Carranglan.
Ito po ay muling naitatag sa pangunguna at inspirasyon ni Padre Cesar C. Vergara. Ito po ay binasbasan at itinalaga ni Kagalang-galang Obispo Leo Entrona, D D S V D noong ika-anim ng Mayo, taon ng Jubileo two thousand. Ang simbahan din po ng San Nicolas de Tolentino ay naging Pilgrim Church po noong twenty fifteen sa, pag-, sa patnubay po ni Reverendo Padre
Pogi!
sa patnubay po ni Reverendo Padre.
Uh, welcome po kayo sa bayan po ng uh, Carranglan. Uh, salamat po sa pagdating pa ni bayan po ng Butuan. Uh, originally po, ang main parish talaga is in Puntan, Nueva Ecija. So dahil nandun po yung oldest Santo Niño po natin, no? Yung pinakamatanda natin Santo Niño, actually, kiniklaim nga po talaga natin, mas nauna tayo talaga sa
Cebu.
sa Cebu, no? Ah, although hindi lang masyado siya na-promote, kaya ilang beses na kasi itong nasunog at uh, nasira because of lindol.
Hmm. Lin.
Kaya po ito ay hindi masyadong nakilala. Pero pinasumikapan po natin siya. Nung recently lang po siya naging parish dahil po siya ay mission parish, no? Kaya po ang dating bayan talaga ay in Puntan. And then, dito nga po yung naipatayo yung pinakamalaking uh, simbahan po ng mga Agustinian. Kaya last September, nung piyesta po niya, ay inilagay po natin si Saint Augustine on the right side kasi ang nagpagawa po ng simbahan is Agustinian, no? Mga missionary po natin. At si San Nicolas de Tolentino po is a follower of Saint Augustine, no?
Hmm.
Kaya po ito yung uh, pinopromote po natin. At maswerte nga po tayo, may Panginoon po no, San Nicolas din, no? Because he is the patron saint of the poor souls in purgatory. Because we believe lahat ng mga namamatay, hindi man tayo diretso sa langit, no? Kaya po, kinakailangan ng mga dasal natin na nabubuhay para sila maabot hanggang langit, no? Uh, through our prayers. Then, recently po, two thousand fifteen, tayo ay napagkalooban po ng uh, relic po, no? Uh, gold relic of uh, San Nicolas de Tolentino. So, hindi lahat ay nakakuha ng parte ng katawan ni San Nicolas.
Hmm. Oo nga, no?
But Carranglan is so blessed na magkaroon po tayo ng part of the body of uh, San Nicolas de Tolentino. So, ito po yung nasa upper part. Uh, mali na mali. No? So, yung pinaka-buto po ni San Nicolas de Tolentino. At yun nga po, dahil na po natin ito pinapakilala tayo ng Carranglan as a Pilgrim Church. Ah, gaya ng nasabi ni Sir, no? Ah, ako po yung nagaling sa Nampicuan, yung Holy Face of Jesus. So nakilala din po yun. And hopefully, ito pong uh, Carranglan, hindi lang po as Pilgrim Church, no?
Uh, pinagpalang Carranglan dahil po ang dami talagang napakagandang nature na kung talagang dadalawin natin bawat barangay, meron kanya-kanyang beauty, identity that uh, really reflects the grace of God. Kasi napaka-peaceful. Ako po ilang buwan pa lang po dito, pero overwhelming na experience ko dahil na napakaganda talaga. No? Sabi ko lang, sa dami ko pinuntahan sa Nueva Ecija, ang Carranglan ay langit para sa akin. Dahil talaga napakalapit, napakalapit po natin sa nature. At sana nga po ay uh, mabisita ng karamihan ng Carranglan, ma-appreciate yung beauty ng bayan ng uh, Carranglan. So welcome po. At uh, ma-appreciate po sana natin, mapagdasal tayo dito sa Bayan po San Nicolas de Tolentino. But if you look at the whole parish po, ito rin po ay nalindol noong September sixteen, if you remember, yung malakas na lindol noon. Ang natitira na lang po ay yung pong likod ng retablo. No? So, maintain po natin yan. So, yun na lang po ang natitira po main structure of the original structure of the church. And then yung dalawa pong structure sa kabilaan sa merong uh, kampanaryo. And then yung kampanaryo po, yun yung original talaga natin ever since na tinayo po ang parokya ng San Nicolas de Tolentino. So proudly, this is two hundred sixty years old church.
Tagal na.
So, yun po, welcome po sa inyo.
Thank you po, Father. Napaka-bless naman natin.
Napaka-history.
Nandito si Father.
Yes.
Salamat po, ah.
So,
Thank you so much po.
Kahit bumabagyo.
pasalamat tayo sa patay kasi pababa talaga ako ngayon.
Ay, ano ba?
<laughs> Biglang nagkaroon ng ano, biglang
Ay, oo. Ay, kami po ay mauna na rin po, Father.
Opo, welcome lang po sila sa inyo.
Oo, maraming maraming salamat po. Thank you po ulit, Father.
Sana po makadalaw pa po kayo dito. Sabi ko, Father.
Dadalhin ko nga po si Mama.
Oo.
Susunod, oo.
Yan, salamat ah. Salamat.
Libing ba nung kan? Libing ba?
Ang ganda nun, sir. Grabe, no?
Oo nga eh.
eighteen ninety-five.
Makatagal na.
Kaya Kuya Ren, sige.
Pwede po tayo umattend muna ng